Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga sign na kailangan mo nang umalis or mag-resign sa trabaho mo. Sign, resign, magkatugma silang dalawa, di ba? Kaya ano pa yung hinihintay mo? Mag-resign ka na. Dami-daming walang trabaho ngayon. Damayan mo na sila. Pero kidding aside, yung trabaho natin, napakalaking blessing yan sa buhay natin. Kaso nga lang, dahil sa iba't ibang kadahilanan, hindi na natin to pwedeng i-keep. Instead, dapat na nating bitawan. Kung may trabaho ka man ngayon, masaya ka dyan sa trabaho mo, at yan din yung dahilan kung bakit magaan yung buhay mo ngayon, that's good for you. Hindi para sa iyo tong video na ito. Dahil ang video na ito ay para dun sa mga taong hindi na talaga worth it yung trabaho para sa kanila. Okay, simulan na natin. Isa sa mga sign na dapat ka nang mag-resign sa trabaho mo, sobrang overload. Alam mo yung sobra ka na sa load? Ang tawag doon, overload na. Pero yung sobrang overload, sobra na, sinobra pa. Pambihira, hindi ka na ginagawang tao niyan. Ginagawa ka ng lugaw. Lugaw overload. Kaya ang nangyayari, yung utak mo nagiging sabaw na. Nagiging sabaw na sa sobrang dami mo nang iniisip, di mo alam kung ano yung uunahin mo. Laging pagod yung utak mo, laging pagod yung katawan mo. Dahil yung dami ng trabaho mo, ang katumbas, limang tao. Kung kaya mo, good for you. Eh paano kung hindi? Nagkakasakit ka na. Nai-stress ka na ng sobra. Nagtatrabaho ka para mabuhay, hindi para ma... Baka mamaya niyan sabihin mo na, dahil sa trabahong to, nakakabili na po ako ng mga gamot ko. Nakakabili na po ako ng mga pang-maintenance ko. Dati po akong walang sakit. Ulitin ko lang ha, kung yung dami ng trabaho mo, ang katumbas limang tao, sampung tao. Pero kaya mo naman dahil sa sobrang flexible talaga ng katawan mo. Tumuloy ka pa rin sa trabaho mong yan. Pero kung hindi mo na talaga kaya, halika dito, yakapin kita, paramihan tayo ng problema. Next sign na kailangan mo nang mag-resign sa trabaho mo, toxic na boss. Kung toxic talaga yung ugali ng boss mo, pero bibihira lang naman kayo magkita, sabihin na natin once a week lang, once a month lang, kakayanin mo pa yan. Pero yung araw-araw nakikita mo palagi yung boss mo, lagi mong nakakasalubong sa trabaho, yung makita mo pa lang yung pagmumukha niya, parang gusto mo nang sampalin. Bago ka pa makasampal ng boss, umalis ka na dyan. Kasi kung ako ang tatanungin, ayoko nang makasakit ka pa. Di bali nang tayo ang masaktan, wag lang tayo ang makasakit.
Bawat saglit, handang masaktan.
Para sa akin, toxic ang boss kung hindi ka man lang pinapasahod ng tama. Mapanlamang. Hindi man lang niya iniisip yung mga nagtatrabaho sa kanya. Ang iniisip niya palagi, yung business niya. Para sa akin, toxic ang boss kung Kahit may sakit ka na, pinapapasok ka pa rin. Toxic ang boss kung walang konsiderasyon sa tao. Hindi man lang niya pinapakinggan yung paliwanag nyo. Toxic ang boss kung hindi man lang niya na-appreciate yung mga magagandang ginagawa mo para sa trabaho. Maaaring ma-appreciate niya pero hindi niya kinikredit sa'yo. Instead, ang pinapansin niya, yung mga mali mo, yung mga kapalpakan mo. Sinong magtsatsaga sa boss na ganyan? Kung ikaw nga magkakaroon ng jowa na ganyang katoxic, ganyan ang ugali. Baka matagal mo nang hiniwalayan yan. Maliban na lang kung jojowain mo yung boss mo. Baka magbago pa yung ugali niyan. Pero huwag mo pa rin jojowain yung boss mo ha. Toxic na nga yung ugali. Ano gagawin niyo? Magtotoxikan kayong dalawa. Toxic siya. Toxic ako. Toxican kami. Parang may kantang ganun, no? Marami pang pag-uugali para masabi natin na toxic ang isang boss. Kaya bilang nagtatrabaho, ikaw mismo ang makakapagsabi kung nagiging toxic na ba talaga yung boss mo para sa'yo, base sa nai-experience mo. Next sign na kailangan mo nang mag-resign sa trabaho mo, toxic na mga katrabaho. Bukod sa toxic na boss, may mga toxic din na katrabaho. Akalain mo yun, no? Toxic na nga yung boss, toxic pa mga katrabaho mo. Mapapasabi ka na lang ng dami ko na ngang problema, dumagdag ka pa. Mapalad ka kung ang makakasama mo sa trabaho ay hindi mga toxic. Yung tutulungan ka kapag nahihirapan ka. Magiging kasundo mo talaga. Hindi lang magiging katrabaho, magiging kaibigan o tropa mo pa. E paano kung hindi? Napunta ka dun sa mga toxic na katrabaho, mahilig manghila pababa. Kapag nakitang umaangat ka, sisiraan ka, o kaya pag-iinitan ka. Ang sa akin lang kasi, mahalaga yung kalusugan natin. Mahalaga yung mental health natin. Hanggat maaari, hindi dapat tayo nagkakaroon ng kaaway. Kung ang isang tao mahilig makipag-away, kung yung grupo ng mga taong yon toxic talaga, tayo na lang ang umiwas. May mga pagkakataon kasi na matino ka naman, pero dahil sa katoxic ka ng ibang tao, nagiging unprofessional ka na. At yan ang ayaw kong mangyari. Kung toxic sila, sila na lang yung magtoksikan, wag na tayong idamay pa. Lipat na lang tayo dito sa kabila kung saan may magandang environment. Huwag mo nang ipagpilitan yung sarili mo sa taong di ka naman mahal.
Kahit sandali, palayain ang puso.
Next sign na kailangan mo nang mag-resign sa trabaho mo, walang dagdag sahod. Yung ang tagal-tagal mo na sa trabahong yan, pero wala man lang dinadagdag sa sahod. Nakalimang taon ka na, pitong taon, walong taon, sampung taon. Pero may exception tayo dyan. Kahit walang dagdag sa sahod mo, pero yung sinasahod mo kaya mo namang mabuhay. Sobra pa nga kung tutuusin.
eh di tumuloy ka pa rin sa trabaho mong yan. Hindi para sa'yo itong advice na ito. Pero kung ikaw, grabe ka mag-effort sa trabaho mo, pero hindi ka man lang pinopromote, nag-o-overtime ka pero thank you lang yung binabayad. O kaya kapag meron kayong na-achieve na maganda sa trabaho nyo, pizza lang ang katapat, eh dapat magising ka na. Pero wait lang, ayaw ko naman na maging madamot ka sa appreciation. Na-appreciate naman natin yung ginagawa ng boss natin na nagpapapizza sila kapag meron tayong magandang nagawa sa trabaho natin, di ba? Na-appreciate natin yan. Pero hanggang dun lang ba? Palagi na lang bang ganun? Siyempre dahil buhay mo talaga yung binubuwis mo sa trabaho mo, o kaya kung hindi man ganun, yung galing mo ay talagang kakaiba. Rights mo talagang mag-demand ng dagdag sa sahod mo. Lalo na kung nagkakanda utang-utang ka pa. Imbes na makaluwag-luwag ka sa trabaho mo or sa tagal ng trabaho mo, mas lalo ka pang nagigipit. Next sign na kailangan mo nang mag-resign sa trabaho mo, may business kang consistent mag-perform. Ito na yung maganda. Kaya kung isa ka sa mga taong yan, yung nakagawa ng business habang nagtatrabaho, congrats, papalakpakan kita. Isa kang alamat. Kasi bibihira lang yung mga taong nakakagawa niyan. Masasabi nating isa ka talagang madiskarteng nilalang. Kasi hindi ka kagaya ng iba dyan na tamad, ayaw magtrabaho o ayaw mag-business, asa lang sa ibang tao. Kung sa business na meron ka, may mga pagkakataong bumababa yung kita mo, tumataas tapos bumababa ulit, pero hindi masyadong naapektuhan yung pangangailangan mo. Yan na siguro yung time para umalis ka na sa trabaho mo at mag-focus ka naman sa business mo. Pero kung hindi pa talaga kaya, wag muna tayong aalis. Mahalaga na meron tayong extra income, pero mahalaga rin na meron tayong trabaho sa buhay natin. Kaya kung aalis man tayo sa trabaho natin para sa business natin, kahit na in-advise ko siya, pag-isipan muna natin siyang mabuti. At yun yung mga sign na kailangan na nating mag-resign sa trabaho natin. Pero hindi sa lahat ng trabaho, resign ang solusyon, di ba? Kaya kung ayaw mo pang mag-resign, ito yung masasuggest ko sa'yo. Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Tips kung paano maging masaya sa trabaho.